Lungsod ng Marikina Kwentong Kasaysayan.
Kwentong Kasaysayan.
Ang lungsod ng Marikina na matatagpuan sa silangang bahagi ng Kalakhang Maynila ay kilala bilang Shoe Capital of the Philippines. Ngunit bago pa man ito sumikat sa industriya ng sapatos, taglay na nito ang mayamang kasaysayan na nagsimula pa noong panahon ng kolonisasyon ng mga Espanyol. Noong ika-16 na siglo, ang lugar na kilala ngayon bilang Marikina ay bahagi ng lalawigan ng Tondo at tinatawag na Marikina. May iba't ibang teorya kung saan nagmula ang pangalan nito. Maaaring mula sa isang paring Kastila na si Padre Marikina o sa salitang Kastila na Marquina na nangangahulugang gawa sa kahoy. Noong panahon ng pananakop ng mga Kastila, isinailalim ang Marikina sa pamahalaang simbahan at naging mahalagang sentro ng agrikultura, partikular sa pagtatanim ng palay at tubo. Dumaan ito sa pagsubok nang pumasok ang mga Amerikano, kung saan ito'y naging bahagi ng kanilang plano ng modernisasyon sa Metro Manila. Isang mahalagang bahagi ng kasaysayan ng Marikina ang pagkakatatag ng industriya ng sapatos noong 1887. Si Don Laureano Kapitan Moy Guevara ang itinuturing na ama ng industriyang ito matapos niyang magsimula ng paggawa ng sapatos gamit ang kanyang sariling disenyo at kasanayan. Mula sa simpleng gawaing bahay, lumago ang industriya ng sapatos at nakatulong sa kabuhayan ng maraming mamamayan. Noong Disyembre 8, 1996, opisyal na kinilala ang Marikina bilang isang lungsod sa bisa ng Republic Act No. 82023. Sa kabila ng urbanisasyon, pinanatili nito ang kaayusan, kalinisan at disiplina sa pamahalaan, kaya't kinikilala ito bilang isa sa mga modelong lungsod ng Pilipinas. Sa kasalukuyan, ang Marikina ay patuloy na umuunlad, kilala hindi lamang sa sapatos, kundi pati na rin sa disiplina, edukasyon at kaligtasan ng mga mamamayan.